Magandang hapon, mga bata. Magsitayo muna ang lahat para sa ating panalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Okay, pwede na kayong magsiupo. So, bago tayo magsimula, aalamin muna natin kung sino-sino ang lumiban sa inyong klase ngayong araw. Andre, bilang sekretarya ng inyong klase, maaari mo bang i-check ang inyong attendance? Maraming salamat. Ngayon, sino-sino sa inyo ang makakapagsabi kung ano ang ating tinalakay noong isang araw? Yes, Kingoni? Tama, ito ay pandiwa. Ito ay tungkol sa pandiwa. Dumako naman tayo ngayon sa isa pang bahagi ng pananalita at ito ang ating tatalakayin ngayong araw. Bago tayo magsimula sa ating aralin, ako muna ay naghanda ng isang paunang gawain. Ako ay naghanda ng jumble words.
So class, narito ang mga jumble words. Sa unang bilang, sino sa inyo ang nakakaalam kung anong salita iyan? Tama, mabilis. Sa ikalawa naman? Yes, Micaela? Mahusay, ang salitang iyan ay malakas. Alam niyo ba kung anong bahagi ng pananalita ang mabilis at malakas? Okay, ating tatalakayin ngayon kung di niyo pa alam. Dito sa pangatlo, sa tingin niyo, ano ang salitang iyan? Yes, Gingoni? Mahusay, tama. Pang-abay. Pang-abay ang ating tatalakayin ngayon.
Okay, class, base sa ating aktibidad na ginawa kanina, sino-sino ang may ideya kung ano ang ating tatalakayin ngayong araw? Yes, Panilagan? Tama! Ito ay pang-abay. So ngayong araw ay ating tatalakayin kung ano nga ba ang pang-abay. Ngayon, ating tatalakayin kung ano nga ba ang pang-abay. So, ang pang-abay ay isang uri ng pananalita na nagbibigay larawan o nagbibigay turing sa pang-uri, pandiwa at kapwa pang-abay. So, halimbawa, mabagal maglakad ang isang pagong. Ang pandiwa sa salitang kilos sa pangungusap na ito ay mabagal, habang ang pang-abay naman ay matagal, mabagal. Dahil nagbibigay turing ito sa pandiwang naglalakad. Sa ibang salita, ipinapakita lamang nito kung paano maglakad ang isang pagong.
Naiintindihan niyo ba, mga bata? Okay, ngayon naman dumako tayo sa iba't ibang uri ng pang-abay. So class, may tatlong uri ng pang-abay. So, ang tatlong uri ng pang-abay, una dito ay pang-abay na pamaraan. Nagsasaad kung paano ginagawa ang kilos na sinasaad sa pandiwa. Ito ay sumasagot sa tanong na paano. Halimbawa, sumigaw si Jane ng malakas. Ang pang-abay na pamaraan sa pangungusap na ito ay malakas dahil tumutukoy ito kung paano sumigaw si Jane. So, sunod naman ay pang-abay na panlunan. Ito ay nagsasaad ng pook o lugar na pinanggalingan ng kilos. Ito ay sumasagot sa tanong na saan. Halimbawa, si Dino ay nag-aararo sa bukid. So, saan nga ba nag-aararo si Dino? Sa bukid. Tama. Panghuling pang-abay na uri ng pang-abay ay pang-abay na pamanahon. So, pang-abay na pamanahon ay nagsasaad ng panahon ng pagganap at sumasagot sa tanong na kailan. Halimbawa, kami ay nagdadasal ng aming pamilya gabi-gabi. So, kailan nga ba sila nagdadasal? Gabi-gabi. Tama. So, ano nga ulit ang pang-abay, mga bata? Tama. Ang pang-abay ay isang salita na naglalarawan o nagbibigay turing sa pang-uri. So, ilan nga ulit ang uri ng mga pang-abay? Anyone? Tama. Meron tayong tatlong uri ng pang-abay. Ito ay pang-abay na pamaraan, pang-abay na panlunan, at pang-abay na pamanahon. So, narito pa ang iba't ibang halimbawa ng pang-abay. Tahimik na naglalaro si Ivy. So, ang pandiwa sa pangungusap na ito ay naglalaro, habang ang pang-abay naman ay tahimik. Sunod naman, si Lito ay mabilis kumuha ng bunga. Sunod, maingat na pinukpok ni Kizo ang pako. So, sa ating pagpapatuloy, gusto kong kumuha kayo ng papel at magbigay ng dalawang halimbawa ng pang-abay at gamitin ito sa pangungusap. Magbibigay lamang ako ng 5 minuto upang matapos ang inyong gawain.
Mga bata, tapos na ang 5 minuto. Pumunta na kayo rito sa harapan at ipresenta ang inyong ginawa. Mga bata, palakpakan naman natin ang ating mga sarili dahil nagawa natin ng maayos ang inyong mga gawain. Ngayon naman, ating balikan ang ating tinalakay kanina. So, sino-sino sa inyo ang makakapagbigay kung ano ang pang-abay? Tama! Mahusay at kayo talaga ay nakinig sa ating diskusyon kanina. Sa tingin ko ay handa na kayo at sapat na ang inyong kaalaman upang tayo ay magkaroon ng pagtataya. So, sa inyong pagtataya, isulat sa patlang ang titik PR kung ito ay pang-abay na pamaraan, PN kung pang-abay na panlunan, at PL kung pang-abay na pamaraan. Okay. Sa inyong takdang aralin naman, magsalaysay ng isang karanasan na hindi mo malilimutan, gumamit ng pang-abay. So, I guess naintindihan nyo ang ating tinalakay kanina. Maraming salamat sa inyong lahat at paalam.